Night herping.
Yok, kada.
Yung payok sa mga box turtle yok.
So, mabutang mo din sa ano.
Sa tubig yok, tapos magado ka.
Yung so, ano mo?
May box turtle.
Oh, yun.
Yeah.
Hindi kayo tabinas ka, binas ka baga. Hmm, kapata mo yan.
Asian box turtle.
Tapos i-release ni yok.
Hello sila.
Tapos i-
Hmm. Oh.
balik mo sa tubig.
Asian box turtle.
Balik mo na. Butang mo lang. Saka na. Wala naman.
Katydid.
Ah, wala na. Saro.
Ano, nagamit no?
Oo.
Mating katydid. Yan.
Ito saro.
Punong akasya. Natutulog din pala guys ang punong akasya oh. Ganyan siya paggabi. Guys, nakakita tayo dito ng red-crested malkuha. Ayan oh. Dito yan sa sa may ilog. Kasama natin si Macdon, syempre, tsaka si Kim Vlogs. Ayan. Pre, iwan na natin sila dyan. Dalawa oh. Pair yata yan.
Ano, hindi ko nagmagkusog.
Ayan. Nandito kami guys sa bundok. Yung nagsasabing nagtatanim lang kami ng ahas. Syempre, clips lang ang kinukuha nila. Ito. Ito yung full. Makikita nyo kung paano namin hin- hinahanap yung mga snake.
Maulan pa yan.
Yan, umuulan pa. Oh. Maulan pa. Yan si Macdon at si Kim Vlogs. Ay, lakas na ng ulan.
And guys, ang lakas ng ulan. Binibidyo ni paring sa yung ibon.
Ayan. Ayan, Black Black Nape Monarch.
Yan ang hirap ng ano, galit na galit.
Grabe, ang lakas na ng ulan.
Ayan yung hirap. Tapos sasabihin nila, scripted lang daw.
Ang lakas ng ulan. <laughs> Na timing sa herping namin guys, oh. Oh, diskarte na lang, kuha ng dahon ng anahaw. Ah.
Ha?
So ayan guys, nakakita tayo dito ng North Temple Pit Viper. Yan guys ay venomous. Ang laki niya oh. Grabe ang lusog. Naghahanap to ng pagkain niya na maa-ambush. Bali naghiwa-hiwalay kami nila Macdon para makahanap dito ng kung ano-ano. Grabe ang lakas ng ulan kanina. Ayan yung ginamit ko na pang ano oh. Ginamit kong payong. Grabe ang lakas ng ulan. Basang-basa na kami. <laughs> Ayan, buti, buti na lang sinwerte tayo. Nakakita tayo ng viper. Ano. Naghahanap to ng kanyang makakain yata. Ayan, nandun sila Macdon sa kabila. Tatawagin ko lang sila para makita rin nila ito na viper. So ayan guys, may nakita na naman tayo dito. Coral snake. Ayan. Ito yung mak yung ang tawag nito is barred coral snake. Ito yung Maklang's barred coral snake. Yan. So hindi ko na nahanap sila Macdon. Bali mahina na rin tong flashlight ko. Pupunta na lang ako doon sa lugar na kung saan kami dapat magkita-kita. Naghiwa-hiwalay kasi kami. Ayan oh. Ito yung Maklangs. Yan. Dito siya guys ma matatagpuan sa mga preskong lugar. Dito sa gubat. Yan, sa tabing ano, sa tabing ilog. Grabe ang dilim. Naka-front lang yung camera ko. Grabe, basang-basa na ako oh. Ang lakas ng ulan kanina. So, pupunta na ako doon sa lugar kung saan dapat kami magkita-kita. Palubat na rin kasi ang flashlight ko. Wala akong dalang reserba. Yan, bali pa uwi na kami guys. Yan, si Macdon. Ayan, si Kim Vlogs. Nagpalit na ng damit si Macdon. Galing na kami sa bahay nila. Yan, may dala kaming ano oh, costume niya ni Macdon bukas. <laughs> Bali may ano kasi, may rescue sa Bulan.
Sabay mo.
Oh, cane toad. Kumakain ba kayo niyan guys? <laughs> Um, bali bukas may rescue sila sa Bulan, Sorsogon. Kaya may dala ng kumbat. Bali doon na matutulog si Macdon kila Kim. Maaga sila aalis bukas. Siyempre, as, us as usual, hindi ako kasama. <laughs> May ano kasi, may trabaho.
Ay, pauwi na kami oh. Grabe ang lakas ng ulan kanina. Ay. And guys, nandito kami sa bahay nila Kim Vlogs. Ayan si Kim Vlogs oh. Hey! May may rescue sila bukas. Yan ang dadalhin oh. Yan, mga gamit naka naka-prepare na. Ay, lakas ng ulan, kakarating lang namin dito sa bahay nila Kim Vlogs. Yay! <laughs>